Ayan mga kalaki, oh, may nanalo daw ngayon. Ngayon lang mga kalaki, kaka-member lang niya kaka-member lang niya ng isang araw. Tawagan natin siya, tuwang-tuwa daw siya at meron na siyang mga malaking biyaya daw. Tumbok yung napanalunan niya. At sa mga gusto pong sumali sa amin, subukan ng aming private lucky numbers. Message na po kayo, dapat makakausap niyo po ako sa video call bago kayo sumali. Ayan na. Hi ma'am!
Hello po.
Wow, nanalo kayo. Congratulations po.
Po.
So,
Dalawang beses na po sana nagkasunod kaso hindi ko na kaya yung 495 busy kasi nag-iisip ng mga gamit nila.
ay, yung una. Oo, pero ngayon nanalo kayo. Tumbok. Wow.
Pangatlong araw
Congratulations, ma'am. 'Di ba sabi ko 3 days bago bitawan ng numero?
na po, pangatlong araw po.
Tapos yung isa hindi niyo natayaan, sayang.
Opo, kaya nga po eh, nagkasunod na sana.
Okay lang yun, ma'am. Kakaumpisa mo pa lang, at least nabawi mo na agad yung registration mo, ma'am.
Kaya nga po, kaya nga po.
Bawi mo na agad yung registration mo. Okay, ma'am, tuwang-tuwa po ako. Nakapanalo, na naranasan mong manalo rin sa amin. Okay, ma'am. At bibigyan pa kita ng maraming lucky numbers. Basta every 3 days po ang palitan. So, congratulations, ma'am.
Po, salamat po.
Taga saan po sila?
Bless. Sa Isabela po, Echague, pero nandito po ako sa ibang bansa ngayon. Nandito po kami sa Singapore, nagbakasyon po kami.
Ay, wow, Singapore. Tapos nanalo kayo dyan sa Hong Kong.
Po.
Sa Singapore kayo nanalo?
Opo, sa Singapore.
Oh, wow.
Nandito po.
<laughs> Congratulations, ma'am. Nakakatawa po. Sige po.